So, tatandaan nyo ha, pag pinagtripan kayo ni Poorman, walang eskwalang bilog, panaginip lang yon. Ito ang eskwala ha, sa mga bagong labor. Pag nagtitripan kayo lagi ni Poorman, ganyan si Poorman, mahilig mag-trip yan. Ito ang eskwala, walang eskwalang bilog. Kaya ang eskwala, check yung mga gawa ng tao ko. Mga pinto, importante, importante kasi yung pinto na yan, lalo na itong mga basyada na to. Ito, dapat nasa hulog yan. So i-check natin yung pinto kung nasa hulog. My goodness, dapat nasa hulog. Kasi pag wala sa hulog, mawawala tayo ng hulog kay engineer, masisermonan tayo. So, kaya tama paghulog. Silipin mo rito, kanto na kanto sa baba. Goods, nasa hulog, kabila. Goods. At ito pala yung hinahanap ng eskwala. So, tatandaan nyo ha, pag pinagtripan kayo ni Poorman, walang eskwalang bilog, panaginip lang yon. Ito ang eskwala ha, sa mga bagong labor. Pag nagtitripan kayo lagi ni Poorman, ganyan si Poorman, mahilig mag-trip yan. Ito ang eskwala, walang eskwalang bilog. Kaya ang eskwala, ito 45 degrees. My goodness. So ito may bag. Sa masun to, dapat meron tong eskwala. Check natin. Sinsil na pula, orange pala. <laughs> Tubo na martilyo. Walang hulog. Hulog pa lang hinahanap ko, hindi eskwalang bilog, hulog. Hanap ako ng hulog, my goodness. So walang hulog. Hahanap tayo sa ibang gamit ng mga kasamahan ko. Tama naman yung ibabaw. Yung dito na lang, tsaka yung paganyan. Dapat i-double check yan, my goodness. Ito, pangalawang gamit. Tingnan natin kung may hulog to. Oh, dami, dami gunting. Ayan. Tingnan natin kung may hulog. Gunting. Script. Puro gunting, walang hulog. Walang hulog, walang hulog. Kailangan ko ng hulog. My goodness. Gunting. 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 Plies. Wala, walang hulog. Hanap tayo sa ibang gamit. May gamit pa. Ito, magagamit natin to. Ito ay level bar. Yan, magagamit natin yan. Check natin kung nasa tama.
Wala, puro pako to. My goodness. Check natin kung nasa hulog. Wala tayong nakuha ng ano, hulog. Eto, level bar. Okay naman siya. Wala. Kita nyo? Okay naman siya. Pinaka-importante sa lahat yan. Ang basyada. Oops. Okay naman siya. Okay naman siya. So, lipat tayo, my goodness. Ah, meron pa ako hindi na-check. Yung patayo. Ito, kailangan nyo rin itong i-check yung pa-side na to. So, kung titingnan mo, okay naman siya, di ba? My goodness. Wag lang kasi puro pangangalakal ang ginagawa ni Poorman. <laughs> Dapat chinecheck din yung gawa ng tao. So, eto, kahapon inulit namin to. May diferensya to eh. Oh. Ayan, may diferensya siya medyas. Pagagawa ko ng paraan niya, baka pwede pa ilabas. Yung hulog niya nasa tama. Ako kaya, nasa hulog. My goodness. Eto, nasa tama rin. Basyada. Ayun, medyo may ano, sablay sa basyada. Ayan. So, kailangan ayusin yan. Hindi pwedeng ganyan yan. Kasi pintuan yan. Napakaselan yan. Ayan o. Ito ang pinaka-importante pa. Yung tayo ng pinto. So, okay naman. Goodness. Ito. Okay naman siya. Ito. Halos nakaplas naman pala. Konting-konti lang ang habulin, no? Sa kabila. Ito malaki. Kakaroon siya na halos okay naman pala eh. Lalabas lang ng konti. So, ang diferensya niyan ganyan sa pader na yan. Goodness. You know, wala akong nakuhang hulog. Kaya nakatago yung mga hulog dito, no? My goodness.